Marjaw karajaw sa inyo tanan. Nagpasalamat ako sa Ginoo na naay nag-sponsor sa ako. Kung wala ang Ginoo, wala ni ang na mga butanga ini. So, ang amo deserve hatagan adto na balay. Oo. Sige na ako diri na labay-labay diri sa may nasipit. Sige na ako makit-an sila tatay, magkuan ingkod-ingkod sila diri. Pero wala man ko ikahatag. Pero salamat na naay nag-sponsor. Salamat, Lord. Ang Ginoo ako pasalamaton. Kung wala ang Ginoo, wala ni ang butang. So, sir, salamat sa imo, sir. Salamat. Og panalanginan ka sa Ginoo. So, ibani ko ninyo sa paghatag sa bugas didto na balay. So, iba na ako barkada si Justin TV Vlog. O, Birada. So, tara na. Dari pod si nanay. Hi, nay, pwede maka-share blessing, nay? Oo. So, nay, dawatay ni na bugas, nay.
Salamat, sir.
Tapos, chichirya. Dari pa, nay. Tapos, butter coconut. Dari pa, nay. Ni Kopiko Blanca para makakape kamo. Dari pa. Og dari pa asukar, nay. Sige, unsay mo ikasulti sa mga tao, nay, sa nag-sponsor? Unsay ikasulti sa sponsor?
Salamat na tagan kami nan <clears throat> panginabuhi na insakto. Kay sangli kay kami way amo intawon mahimo kay nin ako paris kamatyon dakan di na ngani makakarsunis kay masakit na. Salamat sa nagkuan Oo, nagkuan sa ako nan ini kinabuhi na <clears throat> maayo na panginabuhi.
Nag-sponsor. So, dito pa ba si tatay, so ato. Pwede mo sayod, nay? Mutan-aw ra ko, nay. So, amoy ni labayan, guys. Sige, dari guys. So maglisod ta pagsuyod pero kira. Daw pa, nay.
Di na ngani, sir.
Guys, dari to si tatay, guys. Nasakit siya. O may sakit ni nanay.
Na entero man kuan ang lawas, di na makatakilid ito.
So, Sa una kay makatindog jo, nay.
Di na makakarsunis. Oh, makapanaw-panaw.
O makitaan man ako ini sa una.
So dari na ang deserve na mahatagan nato, no?
So,
So Sa Ginoo nay.
Tay, musta naman, tay?
So mao ni nagkuan sa nag-sponsor. Una-una salamat sa nag-sponsor.
Dari, pamilya ng mga kahimtang, guys.
Salamat sa So dari na sir na deserve na mahatagan.
Grocery adto ka nanay. Nay, salamat, nay.
Salamat.
Oh.
Salamat sa Ginoo na hindi kuang gihapon ang nagkuan sa amo nan ini nga panginabuhi, ipanalangin ang gihapon ng Ginoo na kuan sa amo suporta.
Asa imo mga bata, nay?
Adto ra sa San Miguel.
Ah, dito sa Miguel, amo ba? Di na sila makabisita diri.
Dili makabisita kung matawagan na kay wa say ako kuan.
Wa yung cellphone.
Way cellphone.
Ah, kamo dugay na mo diri, nay.
Dugay na kami dinhi.
Amo ba? Mala pila na mo kay years diri? Pila mo kay year diri?
Mga unom na kay bagang katuig din.
Mga unom na mo. Ah. Pila edad nimo, nay?
74.
64.
Kuman Marso mag 74 ako.
Si tatay pila na edad?
Kuman kuan mag 75 siya.
65. Oo. So, guys, ato sila suportahan, guys, sa nag-sponsor diha. God bless sa imo, sir. Salamat, bro. So, amo ra to, guys. Amo nini amo nahatag, guys, adto na, guys. Amo nahatag. Og salamat kay sa lantaw. God bless.
Ay ko na sagla.